12:12 p.m. mga kasimple. Surprise natin si Tob Tob. Akit natin kay Mami. Ah, Toby! Oy, teka lang! Excited masyado eh. Wala pang sinasabi si Daddy. Ayan na, ayan na, ayan na. Ay! Shh! Ay! Loko talaga to. <laughs> Excited ka masyado. Oh, ayan, ayan, ayan. Naipit. Oh, dali, akyat, akyat. Oo, nadapa pa. Excited masyado eh. Alam mo kay Mami, ano ginagawa niya dito? Mami, ano pong ginagawa mo dito?
Luluto kita. Tinolang aso.
Ako, tinolang aso. Pwede ba yon?
Pwede yun.
Anong niluto mo?
Tinolang manok.
Wow! Kakain na si Inang?
Oo.
Wow, ito ang tinola ni Mami. Kaya pala busy-busy si Mami kanina. Nagluto ng tinola. Kakain na si Inang. Si Tob Tob, kakain na din?
Kumain na yun eh.
Hindi natin na i-video si Mami kanina at busy si Daddy eh.
No, iwanan ko kayo dito.
Saan mo dadalhin yan kay Inang?
Kay Inang, oo.
Tayo, kakain na rin?
Dito na lang.
Dito na lang tayo kakain.
Maliligo muna ako. Ayun, wait, wait. Kay Daddy. Oho, ang lahi ng tinalan. Big Big, diyan ka lang.
May sapusa talaga to eh.
Oo, baka habulin ka eh. Loko yan eh.
May sapusa ka ba?
Basta ng gate. Ah, halika dito. Nanghahabol yan eh. Okay na, Vince.
Ito ang lunch ni Inang. Tinola at saka kanin.
Oh.
Oh, kasama ka na naman.
Akit sa taas, akit. Doon, doon, doon. Sandali, antay mo si Mami.
Oh, saan pupunta?
Dito, dito, dito. Video mo agad. Akit yan. Saka doon.
Oh, ano?
Akit, akit. Sa taas, sa taas, akit.
Sa taas. Huwag mo na anuhin ng tatay mo.
Tabi, akyat. Up, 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 up. Go, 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 go.
Oo. <laughs> Nadadapa pa.
Oh, sumilat na sila. Go! <laughs> Naku.
Oh, nagba-magic bark pa.
<laughs> Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa.
Dali na, pasok na doon. Kakain kami ni Mami. Ay, maliligo pala muna tong si Mami.
Liligo muna ako.